Umaabot sa 4 billion pesos ang nawala sa ekonomiya ng Western Visayas sa nangyaring brownout noong unang linggo ng Enero. Sa isyung pambayan, dismayado si Iloilo Lone District Representative Julian Baronda na walang umaako ng pagkukulang at hanggang ngayon wala pa ring napapanagot. Aminado si Baronda na dismayado ang mga mambabatas at local officials ng Western Visayas sa ginawang hearing ng Senado at Kamara. Ito ay dahil sa kabila ng napakalaking perwisyong sanhi ng brownout, walang accountability at nagtuturuan ang NGCP, DOE, ERC at mga distribution utilities sa pangunguna ng MORE. Pakinggan natin ang pahayag ni Congresswoman Julian Baronda.
Pag hindi nila nagawa yan, at obligasyon din namin ng mga kongresista na i-revisit namin ang Republic Act 9511. I-revisit natin yung franchise na binigay natin sa kanila. Because they need to deliver what's expected from them. Dapat efficient system operator sila ng transmission. Kailangan nila ibigay talaga yan.
Dahil dito, sinabi ni Baronda magpa-file ang mga mambabatas mula sa Western Visayas ng resolusyon para magpatawag ng hiwalay na hearing. Imbitahan ang mga eksperto para mahanapan ng solusyon ang paulit-ulit na lamang na pagkawala ng serbisyo ng kuryente sa rehiyon, partikular sa Panay Island. Bukas din si Baronda sa panukalang ipailalim na lang sa kontrol ng gobyerno ang power sector, pero dapat tiyakin kung kakayanin ba ng pamahalaan na ito'y pangasiwaan. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.